Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Siyempre, hindi dito pa rin tayo sa may Malainen Bago na Cavite. At mag-update tayo dito sa may ah, three-story building na pabahay ng gobyerno na tinatayo dito sa may Malainen Bago. So yung nasa likod natin na yan, malabo lang kasi maaga, medyo pagi kunti. <laughs> Ay, ang yabang, eh. Kala mo talaga, talagang mapag eh. Pero parang ganun, no? Kasi maaga ngayon. At ah, <laughs> hello. At uh, ayun, makikita natin. So ilipat natin yung camera natin para mas makita ninyo ng maayos yung ah, development na nung tatlong palapag na pabahay na itinatayo dito sa may Malainen Bago. So bali dalawa itong tinatayo dito. Ito ay ah, ang pangalan nito ay Golden Sunrise, no? Yung pabahay na ito. Makikita natin ang bilis nung ah, development niya, nung improvement niya kasi may nakikita na tayong mga poste ng Meralco, ah, poste ng Meralco o poste ng para sa kuryente. Lipat na nga natin camera natin para makita nyo na malapitan. Although hindi tayo maka makapasok pa sa loob kasi bawal daw. So, hindi ko alam kung kailan tayo magkakaroon ng pagkakataon mapunta o makapunta sa loob mismo nung pabahay na yun. Siguro <laughs> kapag ka nandito na kayo, pagka narinig na tayo, maaari na tayo makapasok sa loob. Okay? Lipat na natin camera natin. Dami ko na sinabi. So, ayan na. Ah, halos patapos na yung ibang mga building. Yung iba, tinatayo na rin naman. Kikita nyo, may panibago na naman. Zoom natin ha. Ah, layo pala yon. So ayan, meron na naman tinatayong panibago katapat niyan. Yung bago na to, makikita nyo may mga poste. Ayan eh, oh. May mga bakal na naman. Tapos yun, halos patapos na yung parang apat na building o yung tatlong unang building na ginawa. Halos patapos na. At ayan. At makikita nyo rin, nakikita nyo may mga poste na. Ayan, oh. Yung mga, ayan, yan. Ayan, oh. May mga poste na para sa kuryente o para sa Meralco. So nandito tayo parang likod to. Ah, malapit na to sa main road. Itong lugar na kung saan tayo nakatayo ngayon. Ngayon lilipat tayo doon sa bandang unahan, sa bandang unahan doon. Lilipat tayo doon. Ah, papakita ko yung kabilang side ng view ito. So ngayon dito lang muna tayo. Medyo malayo dito, pero pagka nandito kayo, tanaw naman kaya masusun lang. Itong bakanting lupa na to, ah, originally yung plan No? Dito ay gagawing parang hospital. So mga facilities din, parang magiging uh, one-stop shop na kung ika nga. So parang gagawing park. So malalaman natin pagdating ng araw yan. Baka marelocate na kayo dito. Ito itong lugar na yan dyan. So katabi lang yan, no, ng pabahay na yan. Itong bakanting lupa na to. Uh, ang balita natin dito, papatay ng hospital yan, ibang facilities dito sa lugar na to. So malalaman natin pagdating pa ng panahon yan. Okay? So ayan na siya. Ang bilis nung uh, develop, parang ilang buwan na tayong hindi nag-vlog dito, hindi nag-update. So sayang lang kasi hindi pa tayo makapasok sa loob dahil bawal daw, no, na pumasok sa loob at wala rin akong drone. <laughs> Medyo pricey pa kasi yung drone. Wala pa tayong pabili, hindi pa tayo kumikita ng, ng malaki sa mga videos na ina-upload natin. Kaya hindi pa natin afford. Kung may drone sana tayo, pwede tayong magpalipad na drone papunta doon para mas malapitan nating makita. Ang problem, medyo pricey. So yung mga views ko, eh, hindi pa sapat para maka one dollar a day <laughs> kita. Parang cent-cent lang, just me. Kaya tiyaga-tiyaga lang muna tayo sa ganito. Okay? So ayan. Lipat naman tayo sa ibang side. Okay, so ito naman yung kabilang side ng tatlong palapag na pabahay. Uh, papakita ko siya parang front. <laughs> Side front. <laughs> Ayan, zoom natin para makita nyo naman ang ano. At meron pa siyempre kalabaw riyan. Di naman sa kalayuan dito sa kinatatayuan natin. Dito sa uh, Barangay Road, no? So ganyan na sa kita nyo. So baka bukas makalawa or before after ng uh, before after. <laughs> After matapos ng taon na to, kung sino man yung mga beneficiary na nito, eh baka marelocate na kayo. Sana, hopefully, pero kasi ongoing pa yung contract, construction. So hindi natin alam, baka patapusin na natin lahat. At hindi rin natin alam kung ilang building ito. Kasi ayan, kikita nyo nasa baba, may panibago na naman siyang uh, mga poste na naman. Tapos dito sa kabila, ayan, meron na naman ito, panibago ito eh. Bago na naman. So malalaman natin yan pagdating ng araw or uh, pagka nag-unveil na, no? O inopen na nila ito. So, ibig sabihin parang uh, partially finished na siya. Okay? O lipat naman tayo sa kabilang side.
So ito na yung uh, malapit na sa entrance nitong pabahay na to. So ayan o, ito na yung entrance dito na. So ayan lang oh, diyan lang sa may truck na yan, tapat ng truck. Ayan na yung entrance itong tatlong palapag na pabahay. At makikita nyo, hanggang dito na sa may kanto na mismo ay uh, kumpleto na yung poste ng uh, Meralco. Ay makikita nyo. Isa, dalawa, tatlo, apat, at yan, papasok dyan sa loob. Usually pala yan yan, ginawang, uh, ayan, pabahay na nga ng gobyerno. At uh, so siyempre dito tayo nanggaling. Galing tayo doon, uh, papasok dito, papunta dito to sa loob eh. So mismong uh, papasok na nung uh, barangay road ng Malainen Bago. At yan dyan, ayan din yung uh, bakanting lote pa. So ito pala yan, makikita nyo, daming, daming bunga na ng palay oh. Mga ilang linggo, baka anihin na nila yan kasi parang hinihintay na lang nila mag golden brown. So isum natin yung pabahay kasi ito <laughs> na yung topic natin. So ayan na siya. Halos, usually parang may tapos na na building. Itong isa na to, kita nyo, parang uh, parang fully finished na siya. So hindi lang natin yung loob kung napinturahan na, na divide-divide na para doon sa mga room. At syempre, meron naman yan para sa friendly uh, stairs. one hundred percent wala namang elevator yan. So syempre, meron uh, friendly stairs yan sa gilid para doon sa mga senior citizen, uh, may kapansanan, et cetera. Yung mga naka-wheelchair na, di ba? So ayan na yung lugar. At dyan sa gilid lang na yan, ay parang pagiging, usually parang park ang dating nung yung lugar na to dito, yun dyan. No? So sana, hopefully, mangyari, makakuha ng uh, budget, no? Para dun sa gagawin na facilities ng uh, gobyerno ng bayan ng Naic. So napakalapit lang talaga niyan dyan para sa facilities, no? Para sa mga mamamayan ng uh, ng Naic, hindi lang doon sa mga na-relocate. So ayan, dito yung ah, masyadong mano kasi nakasum tayo eh. So sana pagdating ng araw magkaroon na tayo ng uh, tawag dito, ng drone. No, para kahit papaano katulad nito eh pwede natin siyang makuhanan ng malapitan. Diba? Pero nakukuha na, na naman natin ng malapit. Hindi lang natin makuha na ng top view <laughs> kasi makikita nyo. Ayan, oh. Ayan, nakuha na na natin ng malapitan. Nalapit na siya.
Ito yung sa Golden Sunrise, ah. Yung isa doon sa may ah, South Savannah. Ayun talaga yung pinakamalapit sa sa National Road ng Naba, ng bayan ng Naic. Mga one minute lang o to two minutes na paglalakad, nandun ka na mismo sa lugar ng ah, pabahay na yun doon sa may South Savannah. Ganito rin yung ah, style niya, tatlong palapag. At ah, para sa akin, napakaganda din nung ah, pagkakagawa na yun, maayos. At ah, kung mga i-compare mo lang sa, sa mga studio type, eh tingin ko malaki yung mga unit ng South Savannah kasi may dalawang room. Tapos ah, may mga window pa. Ibig sabihin, hindi ka kulong, hindi ka parang suffocate. Ito, hindi lang natin alam kung kung may bintana ba ito bit, ah, in between ng kung may kwarto din, kung ilan yung kwarto, no? Malalaman natin yan pagdating ng panahon pagka pwede na tayo makapasok dyan. Sa ngayon, eh, gumawa na lang muna tayo ng conclusion o assuming. Pero yun nga, yung ah, sa South Savannah kasi ah pinahintulutan tayo ng developer doon. Napaka-honest din ng de- developer para ipakita sa atin, lalo na sa inyo na possible beneficiary ng pabahay na yon ng ah, South Savannah. Eh, pinahintulutan nila tayong makapasok, makita ng malapitan, mabidyohan ng malapitan, makita yung mga materyales na ginagamit nila, kung gaano kaganda, ka-trusted yung ah, pagkakagawa nila sa bahay, ah, sa pabahay ng gobyerno na ang pangalan ay ah, South Savannah na tatlong palapag dito sa may uh, Naic, Cavite. So ibang barangay yun, parang sa kabila lang. Oh, parang so, kulang pa tayo sa impormasyon kung anong barangay yun. Pero ito, itong pabahay na to eh nasasakop siya dito sa may Malainen Bago, no? Barangay Malainen Bago, Naic, Cavite. So ano lang to, ang pinaka-marker pag pupunta kayo dito, sabihin nyo lang na ibaba kayo sa Flying V ng Naic kasi nag-iisa lang yan na Flying V dito sa Naic. Ah, bababa kayo doon tapos tricycle na para makapunta dito. Although pwede rin kayong maglakad kung gusto nyo ma-exercise, pero kung tanghali, mainit, eh, mag-tricycle na lang kayo. Kasi may kalayuan naman, pero kaya naman maglakad. <laughs> Di ba? So yun lang, ito, di natin alam. Kasi yung sa South Savannah, ang ganda. Yung dalawang kwarto niya, may bintana both side, kabilaan. Kaya sa loob, dahil nga may ah, natural na lights na nanggagaling sa labas, yung kumbaga yung sunlight niya, dahil may bintana, eh, pumapasok sa loob, kaya maliwanag, maliwalas. At saka yung gilid, yung kabilang side ng building, hindi siya close, no? Parang may bakante.
Parang may espasyo para sa kabilang building, no, kaya may araw na sumisilip, no, umaaninag papunta doon mismo sa loob ng uh, ng unit sa may South Savannah. Kaya yun yung para sa akin napakaganda talaga nung unit na yun sa may South Savannah. Sa unang-una, napakalapit niya pa sa National Road. Pagbaba niyo National Road, two minutes, one minute, nandun na kayo mismo sa loob ng, uh, ng pabahay ng gobyerno. <laughs> Hello. At uh, ayun na nga, ito hindi natin alam kasi bawal eh. Hindi natin alam. Uh, siyempre, for security reason din, no? Kasi nga under construction siya. Kaya bawal pang mga katulad natin pumasok. Pero at least kahit paano, uh, naisusum naman natin yung video natin. Kaya nakikita natin, hindi lang natin makita yung actual design ng mga unit kumpara sa South Savannah na napakagaling ng developer doon, no? Na na talagang pinahintulutan, talagang walang kemik. <laughs> Di ba? Walang inaano siya, parang para sa akin walang tinatago kasi, di ba? Pahintulutan, makita kung paano ginagawa. Eh, hindi sila nagdili-dali na papasukin tayo para makita natin ng actual yung ginagawa nilang pabahay na tatlong palapag. Sa akin, sabi ko trusted. Modern, modern style, hindi siya concrete. May bakal na siya na halos ganun na yung ginagawa ng mga mga high-rise building ngayon. So may bakal yung pamoste, yung mga parang biga, and then sa kanila babalutin ng concrete. Ganun yung mga design. At saka nakita rin natin na yung pinaka-ceiling nung first floor, may bakal, no? May bakal. Hindi katulad dati na sinasalo pa ng, ng plywood. Sinasalo pa ng plywood para makapag-buhos ka. Ngayon, bakal na. Bubuhos mo na sa bakal, tapos hindi mo na tatanggalin yung bakal. So kasama na rin sa nagpapatibay dun sa sa structure, no? O ng mga floor. Pero ito hindi natin alam kung ano ginawa, kung konkreto ba lahat, no? Yung mga floor niya, itong uh, Golden Sunrise na to. So malalaman natin pagdating ng araw kapag <laughs> baka ma-relocate na kayo dito, saka tayo makapasok dyan, saka tayo magkaroon ng access. So invite nyo naman ako kapag ka na-relocate na kayo <laughs> na para makapasok ako sa loob ditong uh, tatlong palapag ng uh, pabahay ng gobyerno dito sa may Malainen Bago. So balik na tayo dyan, focus na tayo. So ayan, no? At uh, makikita nyo yung sasakyan. Ayan, no? Ayan siya. So lalabas yan dito. Ay, naka-focus kasi. Although yan dyan. Eh, sa may nagtitinda na yan, dyan na mismo yung entrance, no? So paikot lang. Entrance na yan.
So pag ganun lang. Pero kung titingnan nyo yan, kung magkakaroon ng isang access yan dun sa likod nito, kung saan yung unang video natin, mas malapit na sa National Road. No? Uh, i-zoom natin. Ayan, yung likod niyan, yung kung saan tayo nanggaling, sa tapat nitong bakanting lote niyan. Sa likod niya, kung magkakaroon ng access yan, tatabasin nila, papunta doon sa National Road, malapit din kayo. Pero mas malapit pa rin yung South Savannah sa National Road ng, uh, ng Naic, ng bayan ng Naic, Cavite. Okay, so yun lang yung update natin dito sa may uh, Golden Sunrise na tatlong palapag ng uh, pabahay ng gobyerno. So alam natin may mga beneficiary na rin talaga para sa tatlong palapag na ito ng pabahay dito sa may Naic, Cavite kasi marami nagko-comment sa comment section natin, like yung mga taga, yung mga dinaanan ng mga ng trend, ng project ng gobyerno para doon sa sa L R T, no, yung mga kabahayan nila. So dito sila parang condominium type. So bahala na kayo mag-appreciate, pero sa akin nga yung sa South Savannah, para sa akin napakaganda ng unit doon, ng lugar, easy access kasi may dalawang kwarto, may sala, may C R. <laughs> Hello, shout out. Ah, uh, may C R, no? Ang ganda ng C R, fully tiles na from floor hanggang ceiling yung, yung tiles, no, kompleto na. Tapos meron na uh, espasyo para dun sa pa-laundry. Tapos yung kwarto, both side, yung dalawang kwarto, both side merong mga bintana. Kaya mayroong uh, liwanag na pumapasok sa loob. Hindi ka suffocate. Saka ang taas ng ceiling. Taas ng ceiling dun sa may South Savannah. Napakaganda para sa akin nung uh, tatlong palapag na pabahay na yun. So ito, hindi lang natin alam kung uh, ilan ang kwarto, gaano kalaki, at uh, kung may mga bintana din yung kwarto. Kasi kung sa akin na personally, pagka walang bintana yung kwarto, parang madilim, no? Parang hindi ka nakakahinga. So iba pa rin yung merong bintana kasi nagiging maliwalas yung room, di ba? Ewan ko po sa inyo, pero sa akin yon yung pakiramdam ko, okay? So yun lang yung kwentuhan natin sa ngayon at ito yung update natin sa may uh, gandang umaga, sir. <laughs> Shout out kay sir. Salamat sa suporta. Ayun, at uh, Ano pa ba sasabihin ko? Wala na. Kita-kita kits na lang tayo pagka dumating na kayo dito kasi may poste na ng Meralco, no? Kita nyo ba? May poste na ng Meralco. So, baka, baka, baka lang ha? <laughs> Matapos itong taon na to, eh, ma-turn over na sa inyo kung hindi pa papatagalin. <laughs> Kung talagang, Rico, kung talagang, kung talagang uh, ililipat na kayo dito. So, go na tayo. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.